Oh, hello mga Bataan Airsoft, bali magpakulit tayo ng unit. S two D ulit ang ipapak natin. Ito naman yung S two D ni Sir Alex Joshua ng Surigao del Sur. Pabuksan na nga natin. Ayan. Para nga pala sa mga di pa nakakapanood ng mga nakakaraang video natin tungkol dito sa S two D, ito nga pala yung pinakamalakas sa lahat ng spring type airsoft pistol, tong S two D na to. Yung S two D nga pala ay merong metal na slide, frame, tsaka magazine. Ayan, metal lahat yan. Tapos ang kanyang internal parts, yung kanyang trigger ay gawa naman yan sa hard plastic. Lagyan na natin ng bala tong S two D ni Sir para makita na natin at ma-testing kung gaano nga ba kalakas tong S two D ni, ni Sir Alex Joshua ng Surigao del Sur. Yan, bali hindi natin siya pinuno, eleven rounds lang yung nilagay natin sa kanya. Kasi nga kapag ka pinuno natin ng B Bs to, hindi na siya maglo-load ng maayos. Kaya eleven rounds lang ay ayos na. O Sir Alex Joshua ng Surigao del Sur, testingin na natin tong S two D mo. point twenty B Bs yan syempre. Ayun ang pinakabalanse sa lahat ng spring type eh. Unang putok, two hundred ten point five. <laughs> Napakalakas. Pangalawa, two oh eight point six. two oh three point six, two oh three point one. O yan, ipak na nga natin yung S two D ni Sir Alex Joshua ng Surigao del Sur. At meron niyang kasama yan na one thousand five hundred na point twenty B Bs. Tapos yung munting sticker ni Bataan Airsoft. Dito natin siya ilagay sa ilalim. Maluwag naman itong part ng ilalim na yan. Kailangan doble lagi yung bubble wrap natin para safe na safe yung laruan ni Sir Alex Joshua ng Surigao del Sur. O mga Kabataan Airsoft, maraming maraming salamat sa panonood nyo ha. At Sir Alex Joshua ng Surigao del Sur, maraming maraming salamat po sa pagtitiwala nyo. At sana ma-enjoy nyo itong S two D Spring Type Airsoft Pistol nyo. Hindi kayo magsisisi sa unit na to dahil napakalakas po nito. Hindi man siya kasing gwapo ng ibang unit tulad ng K thirty-five D A, ng K one one seven D, eh napakalakas naman ng unit na to. O paano ba yan mga Kabataan Airsoft, maraming maraming salamat po sa pagsubaybay nyo. Bye bye!